May dalawang tao. Pareho silang mahal na mahal ang Diyos, pareho silang nagsimula sa apoy ng pananampalataya, ngunit pareho rin silang naligaw sa magkaibang paraan. Si Elias, dating puno ng sigla at alab para sa Diyos. Laging active sa cell group, nasa simbahan, unang dumarating, huling umuuwi. Laging sinasabi kahit anong mangyari para kay Lord ako. Pero dumating ang unos, nawalan siya ng trabaho, iniwan ng kasintahan. Pati pamilya niya nagkawatak-watak. Isang gabi, sa gitna ng dilim, sumigaw siya, "Lord, nasaan ka? Sabi mo hindi mo ako iiwan pero bakit ganito?" At mula ron, unti-unti nang nanlamig ang apoy. Hindi na siya dumadalo sa simbahan, hindi na nagdarasal, hindi na tumitingin sa langit. Sa puso niya tumubo ang tanong, kung totoo ang Diyos, bakit niya ako pinabayaan? Hanggang sa tuluyan siyang nawala, hindi lang sa simbahan kundi sa presensya ng Diyos. Si Mira, dating basag ang puso, puno ng sugat ng nakaraan. Pero nang nakilala niya si Jesus, unti-unti siyang gumaling. Laging umiiyak sa worship, laging nagte-testimony, laging sinasabi, "Si Lord ang dahilan kung bakit ako buhay." At dumating ang mga panalangin. Ang trabahong matagal niyang pinangarap, ang bagong bahay, bagong sasakyan, mga biyayang halos di niya kayang bilangin. Pero kasabay ng mga biyayang iyon, unti-unti niyang naiwala ang oras para kay Lord. Hindi na siya nakakapag-pray. Hindi na siya nakakapunta sa church. At nang tanungin siya ng dati niyang kasama sa ministry, sabi lang niya, "Busy lang ako ngayon. Babalik din ako kapag may time." Pero dumating ang panahon, wala na siyang maramdaman. Wala na ang presensya ng Diyos. At sa katahimikan ng kanyang kaligayahan, may kurot sa puso, alam niyang may nawala. Si Elias, tumalikod dahil sa sakit. Si Mira, tumalikod dahil sa saya. Dalawang magkaibang daan pero iisang dulo, ang paglayo sa Diyos. Ngayon, ikaw, saan ka sa dalawang ito? Si Elias ba na nasaktan kaya lumayo? O si Mira na nabusog sa biyaya kaya nakalimot? Isang malalim na babala, kung may unos na darating sa buhay mo, test yan ni Lord sa'yo. At kung may blessing na darating sa buhay mo, test din yan ni Lord sa'yo. Maraming tao ang bumagsak sa test hindi dahil sa problema, kundi dahil sa tagumpay. Marami rin ang tumalikod hindi dahil nasaktan, kundi dahil nabusog sa biyaya. Kaya mag-ingat ka sa mga desisyon mo. Kung nasa valley ka man ng pagsubok o nasa tuktok ng tagumpay.
Dahil ang tunay na pundasyon ng pananampalataya ay hindi nasusukat sa dami ng pagpapala, kundi sa lalim ng pagkakaugat mo sa Panginoon. Kung ang puso mo ay hindi talaga kay Lord sa simula pa lang, madali kang matangay ng sakit o ng saya. Pero kung rooted ka kay Christ, matatanggap mo ang lahat, ang hirap man o ang ginhawa, at mananatili ka pa rin grounded sa Kanya. Tandaan mo si Job. Nang mawalan siya ng lahat, ari-arian, pamilya at kalusugan, sinabihan pa siya ng kanyang asawa na sumpain mo na ang Diyos at mamatay ka na. Pero ang sagot ni Job, may lalim at karunungan. Tatanggap lang ba tayo ng mabuti mula sa Diyos at hindi ng masama? Alam ni Job kung sino ang pinakapangunahing kayamanan niya. Hindi ang mga biyayang natanggap niya, kundi ang Diyos mismo. At sa kabilang dulo, huwag mo ring kalimutan si Daniel. Nang maitaas siya sa kapangyarihan, naging kilala siya sa palasyo ng hari. Pinagpala siya sa karunungan, sa posisyon at sa respeto ng mga tao. Ngunit hindi siya lumayo kay Lord. Kahit bawal magdasal, binuksan pa rin niya ang kanyang bintana at lumuhod sa harap ng Diyos. Daniel was tested by blessing, and he passed. Job was tested by suffering and he passed. Kaya huwag mong hayaan na ang unos ay magpalamig sa'yo, at huwag mo ring hayaang ang biyaya ay maglayo sa'yo. Manatili kang nakaugat sa Panginoon, dahil kung siya ang ugat ng puso mo, anumang panahon, tag-ulan man o tag-araw, hindi ka matitinag.